Tumawag na po yung ating buyer sa bulig. Kukunin na po yung ating bulig na huli kanina. Tsaka kagabi. Ayun o. Kasi pa sa kabila. Parating na raw yung ating buyer. Kaya i-deliver na natin sa taas. Ito yung hinuli ko kagabi. Kasi yung kanina maga. Eh,
Oo, muntik na.
wala mga lods. Ah, alam ko na. Para sure ball mga lods.
Hindi naman makikita eh.
Wala mga lods. Salin natin yung ating dalag. Yeah. Eh, ayos na yun. Ay.
Hmm. Wow.
Uy. Dami. Dito tayo ng dalawang kilo para sa itaw na.
Kaya? Pinipig.
Eh. Humina na sa kamay.
Hmm, tanggal. Ako naman dalawang stick. Dahan-dahanin mo. Wala na.
Ito.
Walang kapala.
Eh. Malalakas mga lods.
Bakit may tinatawag? Ay, na ano?
May order dalawang kilo. Nasaan?
Oo.
Hmm.
Ako lang.
Ako talaga. <laughs> Kita mo.
Leng. Ito mo, ito. Eh pa mga lods, sasalin ko na isa.
Pa, bakit?
Sige na, tanggalin mo.
Bagal naman. Magtanggal.
Kaya mo, ano? Dami.
Yan.
Laki, laki ng isa.
<laughs> Yung nakawala ay malaki.
Mga idol. Uh, sana umabot tayo ng twenty kilos para makabili tayo ng bagong screen. Kaya manghuli ako ng marami. Saan yung kartilya?
Leo!
Mga idol, sakay natin ng kartilya. I-deliver na sa kalsada to. Oops!
Lagyan natin siya ng konting tubig.
Huwag masyado mabigat na yan eh. Matapon lang din naman.
Yan eh.
Ito po yung hinuli ni Papa galing sa Pangoriente. Bali, dadalhin na po namin sa I B M kasi andun na po yung buyer. Samahan niyo po kami mga dalhin sa buyer. Bulig. Wala. Nasaan na? Pagpasensya na niya yung mukha ko, pangit eh.
<laughs>
Namaga.
Namagana.
Ma, tumog lagi. Tapos din.
Hmm.
Hindi na pwede, nagbibidyo nga.
Hmm.
Ito ng mukha mo eh.
Ayun o. Ayun ang papablog o, yung matanda.
Ayan, madam. <laughs>
Ay.
Shout out po. Ah.
Dito lang, hindi ka pwede doon. Nagbibideo si Lola. O mga kende, bali, ito na po yung buyer na kukuha ang mga bulig.
Ayan ang boss. Ayan ang boss ko.
<laughs> Ayan po si boss.
Ayan ang boss ko.
<laughs>
Asan yung pinsan niyo?
Bubuhos ba?
Hmm. Titimbang eh.
O baka pagtalunan.
Hindi. Sabi may nakawala raw.
Ayun yung maliliit.
Oo, oh, yung malaki, tat, dalawang malaki.
Ay, kalin mo yung mga puta rin.
Sayang.
Ay, ayan, nandiyan na rin.
Ah, kal.
Kinuryente niya uli.
Pwede mo.
Ay.
Ay, kalin, ganyan hinahanap ni Bin Ate Binita. Ayan, ganyan. Ayan.
Mamaya na pagka. Ay, patay natin.
Maliliit.
Ah.
Hanapin niyo muna yung pera ko.
<laughs>
Ay!
Kalay.
quinse.
Oo.
Quince.
quinse.
Paano wala tubig? Meron hingi tayo.
Higa kay Ate Sel, tubig.
Ano, tubig? Kasi maliit.
Bukas.
Hindi, kailangan mo maliit lang ng ino yan. Yung ganoon, ganoon, no. Yung ganoon lang.
Ay, hindi, may kinukuha, pumukuha pa si ano.
Malaki yung isa.
Hindi mo sa Ate Benita.
Huwag na, balik mo na yung pera. Yan, malaki.
Yan.
Baka may sabi.
Wala.
Ere, takip mo, kunin mo yung takip mo yan.
Tatakip natin siya.
Ere, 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 plastic.
Pero na, oh, mas malas matibay.
Ayun, malaki yun.
Hmm. Hmm. Kain mo na.
Gaaway pa kayo dalawa.
Hingi kang plastic. Ano yung hingi kang plastic?
Dahil lang tayo.
Maraming maraming salamat po sa buyer namin.
<laughs>
Ah, diba, nagbablog.
So, mga kainday, kami po yung papaalam na. Maraming maraming salamat po. Paalam.
Hmm.